Magandang umaga, Sally, at uh, guman- magandang umaga sa ating lahat. Uh, good morning.
Sir, maraming issue. <laughs> Unahin natin yung invitation ng Committee on Justice uh, sa inyo kay dating uh, President uh, Duterte. Uh, decided ka na po ba not to attend sa House inquiry?
Yes, uh, decided na ako. Uh, uh, initially, nag-iisip ako kung baka mamaya kung mag-attend si former President Duterte, then mapilitan ako mag-attend talaga dahil uh, I don't want him to face uh, the the hearing uh, siya lang.
Mm-hmm.
Samahan ko talaga siya.
Mm-hmm.
But uh, this morning and last night, I have received an information na talagang ayaw niya rin uh, pumunta, ayaw niya mag-attend, so uh, case closed na.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, hindi talaga ako pupunta.
So final na. Ano yung concern niyo, sir?
Final.
Baka hindi maging maganda yung treatment, kaya ayaw niyo humarap sa House inquiry?
Hindi naman, wala man akong problema. Expected naman talaga natin yan kapag ano, no, yung mga, lalong-lalo na yung mga yung mga mga taga, makakaliwa na mga membro ng lower house ay siguradong uh, they will be ganging up on me.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, alam ko na yan eh. Alam ko na yan. Uh, but wala akong problema doon.
Mm-hmm.
Ang sa akin lang is na ayaw ko maging president. Ayaw ko maging president uh, as far as violating the time-honored and uh, uh, institutionally enshrined uh, uh, tradition of uh, the legislature na yung uh, interparliamentary or inter-chamber courtesy.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, i-clarify ko lang, sir, in-advise po ba kayo ni S P Escudero not to attend?
Yes, ang sabi niya sa akin isa, you, you may not attend.
Uh-huh.
So, I, I sought his advice, his guidance.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nung lumabas yung impormasyon na gano'n, uh, tinanong ko siya kung ano bang guidance mo sa akin, uh, attend ba ko or hindi? Sabi niya, you may not attend. So, thank you, thank you. I will not attend.
Kasi according to Congressman Abante, susulat daw sila kay S P Escudero. Mm. And they are saying na hindi naman daw ho kayo iimbestigahan as senator but as former P N P chief.
Oh, wala, walang problema nga doon. Uh, sabi ko nga, wala, wala akong problema.
Mm-hmm.
Uh, yun nga lang, yun nga lang.
Mm-hmm.
Uh, I choose not, uh, not to attend. May option naman tayo eh. May option naman tayo. They can invite us.
Mm-hmm.
And we can also invite them. But we have, we reserve the option to attend or not. And also them, uh, pwede rin sila imbitahan at pwede rin silang hindi mag-attend. Depende sa kanila.
Mm-hmm.
Depende rin sa akin. Mm-hmm. So, my, my, my final decision is uh, not to attend.
Pero sir, hindi ba parang mapagkakaitan kayo ng chance to answer directly yung mga issue may kaugnayan dun sa nangyari sa war on drugs ng former administration?
Hindi yan ay pagkait sa akin because uh, noon pa man, hindi pa nakulong si dating Senator Leila de, de Lima, nag-imbestiga na siya noon.
Uh-huh. Mm-hmm.
At saka yung House of Representatives, nag-imbestiga na rin noon. So parang tingin ko, ipabalik-balik na lang yung investigation.
Mm-hmm.
If they have the goods, they have the evidence, then why not file in court uh, right away?
Mm-hmm.
So pabalik-balik na lang. So sabi ko, for, for me, it's, I find it useless to attend.
Mm-hmm.
Dahil masasayang lang yung oras natin and uh, pabalik-balik lang yung tanong, mm-hmm. pabalik-balik ang sagot.
Uh-huh. So sir, pabalik-balik ang tanong, pabalik-balik ang sagot, pabalik-balik ang investigation. Ano yung nakikita niyo motibo? Bakit binuhay ng House ang hearing sa war on drugs ng former administration?
Ano pa? <laughs> Ano pa?
Ano nga, sir?
Ha?
<laughs> Manggaling sa inyo.
Sino ang nag-file ng resolution? Di ba? But then again, I, I don't, I don't, I don't like to, I don't like to, I don't like to uh, uh, intrude mm-hmm. into their uh, uh, function, into their uh, turf.
Mm-hmm.
Because nga, sabi ko nga, we have to respect uh, interparliamentary uh, courtesy uh, tradition. Uh, respetuhin natin yan. At uh, sige lang, kung mag-imbestiga sila, uh, wala po akong problema. In the same manner, pag kami rin nag-imbestiga, kami rin may ginagawa dito, huwag rin sila makialam dapat.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We respect each other.
Mm-hmm.
Uh, but then again, but then again, ako'y nagpapasalamat sa kanila sa ginagawa nilang investigasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baka akala ninyo ako'y uh, naiinis sa kanilang ginagawang investigasyon. Uh, bagkus ako'y nagpapasalamat sa kanilang ginagawa dahil nga it only goes to show to the international community that the criminal justice system is perfectly functioning here in the Philippines mm-hmm.
Dahil.
at wala na silang pakialam dapat dahil talagang gumagana not only mm-hmm. the criminal justice system but including the legislature. They are functioning. They are uh, they are investigating this case.
Mm-hmm.
So ibig hindi talaga hindi na ipagkait ang hustisya dito sa ating bansa dahil ang dami nag-imbestiga, pati na ang Kongreso.
Mm. So parang favorable para sa inyo yun.
That's favorable on our part mm. dahil makita ng uh, international community, no, gumagana naman talaga ang uh, hustisya sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Pati nga ang uh, legislature ay nakikialam sa investigasyon na ito.
Mm-hmm.
Di ba?
So sir, yung decision nyo ni former President Duterte not to attend, eh, hindi naman po dahil ayaw niyong uh, makaharap si dating Senator Leila de Lima kasi invited din po siya doon.
Well, eh, masaya, masaya, masaya nga kung makaharap ko siya. I would like to congratulate her for her uh, freedom.
Mm-hmm.
O, yung pagkalabas niya, ma, gusto ko sana. In fact, uh, wala ba akong bad blood uh, against uh, Senator De Lima?
Mm-hmm.
Uh, binisita ko pa nga siya noon sa kulungan nung uh, ako Chief P N P. Mm-hmm. Kinumusta ko siya doon. Wala pong problema kung magkaharap tayo.
So sir, gusto niyo i-congratulate dahil kumbinsido rin ba kayo na walang matibay na ebidensya o malakas na kaso laban sa kanya?
That I cannot say. Hindi ako kumbinsido. Uh, kumbinsido man ako or hindi kumbinsido because I don't know the nitty-gritty of the case.
Mm-hmm.
Because uh, the P N P during that time, when I was the chief, we were not uh, we were not party to the case build up, to the filing of the case.
Mm-hmm.
Ay uh, lahat yan ay ginawa ng D O J. Direct filing ang ginawa ng D O J and uh, ang papel lang ng P N P noon uh, during my time was uh, to implement or to serve the warrant of arrest uh, at the time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hanggang doon lang kami. Mm-hmm. Yung sa investigation at saka sa filing ng kaso, uh, wala po ang P N P doon. D O J diretso.
Ah, okay. Kasi some are saying na mukhang harassment lang talaga yung uh, drug cases laban kay Senator De Lima para daw patahimikin dahil during that time, nag-iimbestiga siya about the Davao Death Squad.
Everybody is entitled to his own opinion.
Mm-hmm.